Sibak nga. Sibak, ayan oh. Sibak yung dalawang fuse. O, open. Open. Kapag open yan, ang issue niyan, kadalasan, sira. Sira tong output na to. For today's video, bali, singit tayo ng integrated. <laughs> Siyempre, gawa natin ng video kasi pinaparequest sa atin na gawa ng video. Ito nga, oh, teka lang. Ang may-ari nito is si Sir, Sir Ricardo. Yan, ng Baisa, Quezon City. Issue, sibak. Sibak yung... Tapos ito, request, oh, gawan ng vlog. Ito naman isa, mamaya, gawan din ng vlog. Pag mga nagre-request na gawa ng vlog, ginagawan ko ng vlog. And then, siyempre, para kahit papaano, meron din tayong content. Ayan, ang issue nito, kaya dinalangan dito sa atin, sibak nga. Sibak, ayan oh. Sibak yung dalawang fuse. O, open. Open. Kapag open yan, ang issue niyan, kadalasan, sira. Sira tong output na to. Sira yung power transistor. Ayan. JOSON na digital karaoke stereo amplifier na AV-902 model. Okay, integrated ng JOSON psalm 23. <clears throat> Ganda, ganda ng forma niya. And then, common lang din sa mga integrated na mga ibang brand na meron din digital display dito. Bali, hindi ko na siya ipa-plug in and then ipakita sa inyo para check or i-test pa dahil meron na ngang problema eh. Bali, diretso pasada na lang tayo. Pwede simulan tayo, siyempre promotion muna tayo agad. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow and then siyempre paki-share ng video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. So ngayon, diretso na tayo. <laughs> Dito na tayo sa main board. Baklasin na natin. Okay guys, bali, eto na. Binaklas ko na yung board. Binaklas ko yung board, pero yung heatsink, baklasin ko sana. Kasi balak ko sanang isa-isahin tong emitter. Kaso buo, buo naman. Ito, yung isang tornilyo. Yung unang gumawa, kasi na may history na ng repair ito eh. Ito nga, yung isa naputol na yung tornilyo rito. Hindi rin nila siguro mabaklas pati ito. Sobrang tigas. Pinupukpok ko rito, may martilyo nga rito. <laughs> Hindi kaya. Kaya mano-mano na lang baklasin itong buong transistor. Lahat na transistor ba? Nakakalas ko na yung tatlo eh. Pero yung isa talaga, tigas. Tapos, dahil nga, ganun din siguro issue dati nung una nito. Yung bumibigay yung fuse na yan, oh. Ngayon, dahil tinamad sila magpalit dyan, alanganin, mahirap magpalit dyan, oh. Ang ginawa, dito sa ilalim naglagay.
Sa ilalim. Pwede naman sa ilalim kasi malayo naman, oh. Malayo naman yung pagitan. Pwede naman. Ngayon, nung binaklas ko yung mga output, na-check ko na ito, buo. Buo lahat ng output, buo. Buo ito. Na-check ko na. Nakapagtataka <laughs> na kadalasan kapag bumibigay yung fuse, below 4 ohms na impedance ng mga speaker. Kaya bumabalik, mainit, umiinit yung amplifier hanggang sa bumibigay itong fuse. Oh. Hindi ko lang alam kung anong pinaka-eksaktong nangyari. Pero based sa mga na-experience ko, mamaya, low kwan lang din. Tingnan natin kung ilang ampere ang nilagay. 5 ampere lang pala nilagay. 5 ampere ba ito? 15. 5 ampere lang pala ito. Dapat mga 10 ampere. 5 ampere ang nakalagay, oh. Tingnan nyo. Ano? 5A. F ito, eh, oh. Nakalagay sa una F, walang 1. Lagyan natin ng 10 ohms. Ay, 10 ohms. <laughs> 10 ampere. Tapos, balik ko muna yung, palitan ko muna yung mga fuse and then try natin magsukat ng bias kung normal yung bias niya or may problema pa na iba. Kasi nakakalas naman na yung mga put natin and then buo naman yan. Yung emitter, na-check ko naman, buo. Buo naman ito eh. Bali, kuha na lang, troubleshoot na lang natin nang walang output siya. Ayan. So ngayon, stay tuned lang kayo. Binaklas ko na yung dalawang fuse. Dito, ang ipapalit ko ay 10 ampere ito. 10 ampere. Buo pala yung kabila. Buo, buo. Itong isa, oh. Buo ito. Yung isa lang yung nadali. Yung ito. And then doon sa ilalim, nagtaka ako bakit laging kaliwa yung isa yung nadadali. Or maaaring mababa lang yung nalagay dito kasi 5 ampere lang, oh. Yan, oh, 5 ampere. F5A. Papalit natin as is itong 10 ampere na. Diskarte, ginaya natin yan. Siyempre, ihinangan mo lang naman gilid-gilid tapos lagyan mo ng alambre. <clears throat> Yan, diskarte dyan. So ngayon, ibabalik natin ito. And then, tingnan natin kung normal siya o may problema pa na iba. Ito, tinornilyo muna natin. And then, ibalik ko na yung fuse. Ayan o. Parang orig lang siya oh. Parang di lang ginalaw. <laughs> Yan, 10 ampere yan ha. Ngayon, magsukat tayo ng bias niya. Tingnan natin kung normal yung bias niya. Eh, kung hindi normal, eh, may problema pa. Medyo SMD pa naman ito. Okay. Baka bumigay lang dahil mababa yung nilagay na fuse nung una. Ano ba yun? Okay. Ito, naka-plug in na pala. <laughs> Tingnan natin ha. Oh. Wala lang indicator pala dito. Kasi nakarekta tayo. Ito na, tama ba? Mamaya hindi nakakabit. Ayun, nakakabit. <laughs> Teka lang, sukat tayo.
So ayan, tester natin, yung poging tester natin, oh. Okay, naka-range ng 2.5 dito. Tingnan nyo yung tester natin. O yan, normal lang yan, pipitik. Parang 739, parang Sakura na design, na pipitik muna. Halos lagpas lang ng 0.26 na to, nasa 0.26. Tataas siguro yan kapag meron ng transistor. Okay, normal ah, normal. O, ito. No, normal. Dito. Normal lahat ah. Dito. Baliktad. Baliktad rin natin yung test prod natin. So, dito. O, normal. Dito naman. O, puro normal siya oh. Akala ko dali yung transistor. Normal. Dito naman nasa kulang-kulang 0.26. Okay, normal ah. So ngayon, DC out. DCO nito. Ito natin yung DCO nito. Emitter to ground. Ito ground. Negative 20, negative 0.20 ito. Tapos okay na yan, di abot yung tester. <laughs> Okay na, okay na. Bali, ang gagawin na lang natin, off natin ito, tapos balik natin yung power transistor niya. Balik natin, tingnan natin kung maging normal or may iba pa siyang problema. So ngayon, stay tuned na kayo. Babalik ko lang yung transistor niya. <clears throat> Naibalik ko na yung mga transistor or power transistor. Okay? Ayan o, naibalik na natin. Kabila. Tag 2 pairs lang pala ito guys ha. And then A1941 and then C5198. Ayan, nakakabit na yung kable. Teka, balik ko pala yung mga maliliit para kita natin kung magre-relay siya. Ayan, binalik ko na yung kable na maliliit dito. Huwag na muna. Sukat lang muna tayo ah. Okay, naka-plug in pa rin doon. Ayan. Ayan, nag-relay naman siya. Magatik na relay. Mahina lang. No, sukat tayo. Tingnan natin kung ano yung bias niya. Bakit naninira ng fuse.
Baliktad, dito tayo. Baliktad ah. Okay, dito. Nasa mababa lang to, nasa 0.25 lang ah. Oh. Halos magpo 0.26 lang. Pero bakit ganun? Oh. Sa 502 nga, mas mataas eh. Nasa 0.4, 0.5 ngayon eh. Ano? Oh. Dito. Pares lang oh. Nasa 0.6. Sa 0.6. 0.26. Oh. Okay. Ito yung pang last. Oh, pares lang. Sabihin, goods ito. Ngayon, babalik natin. Babalik natin yung tone control. And then dito sa mga sakit na mga maliliit, ibalik natin. Ayun, binalik ko na. Ayan, tornilyo na lang yung kulang dito. Okay, nakabalik na yan. Tingnan natin. Ayan, working siya. Naka-Bluetooth. Saan yung selector nito? Na ito, sa input niya. FM, USB, DVD, PCD. Ah, okay. So ngayon maglalagay ako ng speaker and then audio input. Naglagay na ako ng speaker. Ayan, bali. Tapos ito, audio input natin, naka-auxiliary tayo. Dalawang mid-high ko niyan. Yan, yung dalawang mid-high. Okay, tingnan natin. Yan, naka-auxiliary tayo ah. Nag-trigger na itong cellphone natin, gumagana na or naka-play na. Yan. Okay na. Ito, isang channel. Isa. Dalawa. Oh, mandar oh. Lawlaw daw. <laughs> Ngayon, tingnan. Check natin pati mic siyempre. Oh, teka lang, pati mic. Mic check, mic check. Okay, ano to? Mic treble, mic bass, echo, mic volume. Ah, delay pala ito. Delay.
Ito yung pinaka-mic volume pala niya. Sige, banat. Sound, sound, sound. Ayaw. Pinaka-volume.
Check.
Bah, grabe. Lakas ah. Ah, sobrang todo pala yung echo.
Check. Hey, sound testing. Check. Hey, hey.
Ganda ng tunog ng mic niya. Ganda ng tunog ng mic.
Check. Hey, sound.
Off na natin yung delay. Tingnan natin kung ano mangyari sa tunog niya. Yan, naka-off yung delay.
Sound. Check. Hey. Testing. Check. Hey.
Okay. Lagyan natin ng delay. Konti.
Check. Hey. Sound testing.
Mas maganda pala yung tunog niya kapag naka-delay siya. Kapag naka-off,
Check. Check. Check.
pangit ang tunog. <laughs> Kailangan bahin mo yung delay talaga.
Check. Hey. Testing. Sound. Check. Hey.
Ganda oh. Ganda ng tunog ng mic nito ah.
Check. Hey. Testing. Sound.
Off natin.
Check. Hey.
Sagwa ang tunog.
Check. Hey. Hey.
Maganda pa rin, may delay.
Check. Hey. Testing. Sound. Check. Check.
Okay, bali okay na, goods na. Tone control, mic in, mic control, okay na. Bali yung kulang na lang dito guys is yung tornilyo na lang. Ayun, baka mapansin nyo pala ito, itong dumi nito, baka sabihin nyo sira yung kapasitor. Hindi, may sticker kasi ito dito na nabulok yung sticker, kaya bakat na lang yan. Ayan, goods yan, bago yan. Sticker lang na durog. <laughs> Ayun, sir from, saan na ba yun? Baysa. Taga Baysa ba yun? Sir Ricardo ng Baysa. Bali, yun, Baysa. Okay na ulit yung Joson na AV902 mo. Bali maraming maraming salamat sa pagkakatiwala mo ng unit mo rito sa akin, sir, ha. Promotion, bago tayo magtapos, siyempre, shop natin, always on the go na, 24/7. Sa mga gustong magpaparepair along Sauyo, Quezon City, in number 61, Don Julio Gregorio Street, Sauyo Road, Sauyo, Quezon City. Social media pages natin, so hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre paki-share ng video natin sa my Facebook, YouTube channel. So hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace atin lahat.